Yung pagkain natin ngayon, ali. Kain tayo ng kain. Hanggat wala pang timbangan. Ha? <laughs> Over na naman tayo sa kainan eh. Magagalit na naman kayo kasi walang boxer na hindi, walang ano kasi ako nalagpasan ko yun. Basta lahat ng ano, ng 5 oras lang yung pagre-recovery mo, pag aakyat ka ng ring, mahina, mahina ka yan, mahina ka talaga. Oh, ako kasi, iba kasi ako, immortal ako eh. Yung mga immortal, iba yung mga immortal at saka mga normal na boxer.
Tapos yun nga. Pero,
Hindi naman sa Japan yung umiikot yung mundo natin, ang daming lugar na pwedeng labanan.
oh, sa Saudi na lang tayo, tol.
Drop it.
Ituloy na lang natin yung sinabi ng ano, sa Saudi.
Saudi.
Basta tandaan natin guys, hindi lang sa Japan umiikot yung mundo natin.
Ikot yung mundo.
Siguro tatanggapin na namin yung ano sa Saudi Arabia. Hindi lang natin. Basta marami, marami, hindi pa natin alam. At maraming salamat sa patuloy na naniniwala sa amin.
So yun mga tol, no, umani ngayon ang samot-saring komento yung post sa page ni Quadro Alas patungkol doon sa pagpirma ni Naoya Inoue sa Saudi Arabia. Dahil nakalagay dito mga tol ay Let's Go Monster. Tapos may comment pa na bakbaka na. Tapos sinundan niya pa ito ng shared post na malapit na. Ano kaya ang ibig sabihin nito mga tol, no? Yan ang alamin natin sa video ito. So marami ata ang naniniwala dito sa post na ito, no, na matutuloy na ang bakbakang Casimero versus Inoue. Halos 80% po ng comment dito mga tol ay umaasa na si Casimero talaga ang makakalaban ni Inoue dahil nagbasa-basa ako ng mga comment eh. Pero sa research ko mga tol si Inoue ay pumirma ng sponsorship contract sa Saudi Arabian government o Riyadh Season na pinakamalaking entertainment festival sa Saudi. Nagkakahalaga lang naman ito ng 3 billion yen o 20 million US dollar mga tol. At kung sa peso naman ay tumataginting na 1 billion and 160 million pesos. Sobrang laki nun mga tol. Sobrang laking bagay nito mga tol para kay Inoue. Pero ayon sa kanya mga tol, wala naman daw nakalagay sa kontrata kung sino ang makakalaban niya o kung lalaban ba siya agad sa Saudi Arabia. Dahil may pinaplano pang ang laban sa taong 2025 mga tol sa pagitan ni Inoue at ang kanyang kababayan na si Junto Nakatani. Pero bago kasi mga tol, kailangan munang labanan ni Inoue ang next in line sa title. Yun nga ay ang mandatory sa WBO, which is si Wonderboy mga tol. Di natin sure kung lalabanan talaga nila yung mandatory ng WBO o baka i-bypass na naman nila dahil nga yung WBA mandatory na si Akhmadaliev mga tol, di ba? Kung maaalala nyo, binypass na nila ng dalawang beses kaya nga magdedemanda na si Akhmadaliev eh dahil hindi na tama yung ginagawa nila Bob Arum mga tol. Pero napakalaking opportunity nito para kay Wonderboy mga tol. Pero sa tingin ko, hindi pa ganun kahinog si Wonderboy para labanan niya si Inoue mga tol.
Pero mga tol, ayon dun sa kontrata, nakahanda naman daw si Inoue kung maibibigay na laban sa kanya sa Saudi Arabia at magbibigay siya ng magandang performance gaya ng ginagawa niya sa Japan mga tol. Pero ayon pa sa aking research mga tol, isang brand ambassador na si Inoue sa pinirmahan niyang kontrata kay Turki Alalshikh. Hindi pa naman daw need lumaban ni Inoue sa Saudi mga tol. Kailangan niya lang pumunta sa mga events, social media at commercial activities. Ganun lang mga tol. Ganun po katindi ang paghanga ni Turki Alalshikh <laughs> kay Naoya Inoue. At ito po ay ayon sa Yahoo Japan. At makikita nyo po dito sa litrato mga tol na ito po yung pagsakay niya sa private jet na sinundo pa siya sa Japan para lang pirmahan yung kontrata mga tol, no? Ang lupit no mga tol, makikita talaga natin na ang taas na ng market value ni Inoue. So kung babalikan natin yung post ng page ni Quadro Alas at sa sinasabi nilang tatanggapin daw nilang laban sa Saudi, ay malabo pa siguro mga tol kung sino ba talaga yung makakalaban nila kasi wala pong nakalagay doon sa kontrata. Hindi pa natin alam kung si Casimero ba talaga yung lalabanan ni Inoue o pwedeng si Nick Bull ng featherweight mga tol, dahil kasi WBA po si Nick Bull. Nick Ball pala, Nick Ball. Si Nick Ball po yung may hawak ng WBA sa featherweight. Pwede pong siya po yung labanan ni Inoue doon dahil sikat din po si Nick Ball. Wala pa din tayong idea kung ano ba itong sinasabi ng kuya ni Quadro Alas na si Jason Casimero mga tol, na kung tatanggapin na daw ba nila yung offer sa kanila sa Saudi dahil hindi lang naman daw sa Japan umiikot ang mundo nila.
Ano? Sa Saudi? Basta tandaan natin guys, hindi lang sa Japan umiikot yung mundo natin. Siguro tatanggapin na namin yung ano sa Saudi Arabia, hindi lang natin.
So kung ipagtutugma natin ang pagpirma ni Inoue sa Saudi Arabia ng kontrata pero wala pang malinaw na kalaban kung sino ba talaga, at yung sinasabi nila Quadro Alas na kung tatanggapin na daw ba nila yung offer sa kanila sa Saudi pero wala ding sinabing makakalaban pero may post na let's go the monster, wag po muna tayong umasa mga tol hanggang wala pang ina-announce na kalaban. So yun nga mga tol, no, wag po muna kayong maniniwala sa ibang vlogger na maglalaban na si Casimero at Inoue. Kung ako kay Casimero mga tol, focus na lang muna sa career. Wasakin niya yung mga top contender at maging disiplinado hanggang sa makuha niya yung title shot. Kasi matik naman niya mga tol eh. Babakantehin niya lahat ni Inoue kapag umakyat na siya ng featherweight. Ganun na lang ang pinakamagandang gagawin niya. Pagandahin niya yung resume niya mga tol at maging maayos sa timbangan para walang masabi sa kanya yung mga tao. Gaya ni Nery, si Luis Nery mga tol, inayos niya yung sarili niya. Kasi dalawang beses siya nag-overweight sa timbang kaya nga na lifetime ban yan sa Japan eh. Tapos nakitaan pa ng PEDS. Kaya nag-ayos yan sa sarili niya at naging disiplinado mga tol. Tapos tinalo niya yung mga naging kalaban niya hanggang sa naging mandatory siya mga idol. Diba? Naging mandatory siya ng WBC kaya nakalaban niya si Naoya Inoue. Kaya nga nagharap silang dalawa, diba mga idol? Ganon ang tamang gawin ngayon ni Casimero. Huwag munang maghabol mga idol. Kasi parang ano lang yan eh.
Parang babae lang yan mga tol. Kapag nagkahabol ka o panay papansin ka sa crush mo, lalayuan ka lang niyan at hindi ka papansinin. Parang ganun si Inoue ngayon mga tol. <laughs> Kailangan muna magpataas ng market value ni Casimero o kahit maging mandatory para palagan siya ni Inoue mga idol, no? So comment mga tol, no? At re-replyan ko yan isa-isa. Dito tayo sa comment section mga idol, no?